Actually po, maraming beses na po ito nangyari. At sa matter of fact po, yung presensya ng ating Chinese Coast Guard sa Isla ng Pag-asa na ay halos everyday na ho yan na nagiging parte ng buhay at saka maituturing po natin na natural na sa mga residente po natin sa Pag-asa.
Nitong nagdaang araw, iniulat ng bayan ng Kalayaan sa Palawan ang mas malapit na umanong naging lokasyon ng pagpapatrolya ng Chinese Coast Guard sa isla na nagiging sanhi ng pagkatakot na pumalaot ng mga mangingisda. Ayon sa tagapagsalita ng bayan, hindi na anya bago ang ganitong pangyayari na nagpapakita ang mga barko ng China Coast Guard sa mga residente ng Pag-asa Island sa Palawan kung saan naging parte na ito ng buhay ng mga residente.
Mas malapit po naging yung pag-ikot ng Chinese Coast Guards po doon sa ating isla. So when I say malapit, ibig sabihin halos nasa bahura ho na ng Isla ng Pag-asa itong mga vessel po ng Chinese Coast Guards.
Ayon pa sa local government unit ng Kalayaan, wala rin naman umanong ginagawa ang Chinese Coast Guard maliban sa ginagawa nitong pag-ikot o pagpapatrolya sa lugar. Radio Challenge ang tanging ginagawa ng lokal na pamahalaan ng Kalayaan para itaboy ang mga barko ng China. Bagaman tuloy-tuloy naman ang pangingisda sa lugar, hindi naman sila makalayo dahil sa mga naglalakihang CCG vessel. Samantala, isa naman si Tatay Ernesto sa nangingisda sa West Philippine Sea na nakaranas na madaanan ng malapitan ang warship ng China.
Warship, yan. Minsan magdaan yan magabi. Makita man namin yung ilaw nila. Yung ano, mga nakapula. Kami rin, mag-ilaw rin kami pula. Nadaan lang sila, lapit-lapit. Lapit-lapit lang. Mga warship to ah.
Kwento nito, takot ang kanilang nararamdaman sa tuwing dadaanan sila ng warship ng China dahil baka banggain sila ng barko nito.
Delikado talaga kay may baka bungguan ka ba? Ganun, baka bungguan ka magabi. Kakatakot din eh.
Dahil sa paulit-ulit na pagpapakita at pag-ikot ng mga dambuhalang barko ng China sa Pag-asa Island, ang tanong ng marami, hanggang kailan gagawin ito ng mga barko ng China Coast Guard? Mula dito sa Palawan, Andy Pagayona, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.